Hello, hello, hello! Ayan. <laughs> Magbo-vlog na naman po ako. Ayan. Ang kati ng ilong ko. Sabi raw kapag kapag makati, may, makati daw ang ilong natin, may namatay doon, <laughs> may namatay daw na incheck. <laughs> Hindi, joke lang. Sabi lang po kasi, sabi lang po kasi yon. <laughs> Ayan. So, First Peter verse five to seven. Huwag na huwag mong pabayaan ang, ang relasyon mo sa Diyos kahit na anong pinagdaraanan mo sa buhay or sa buhay mo upang ikaw ay magtagumpay. Ulitin po natin. First Peter verse five to seven. Huwag na huwag, huwag na huwag mong pabayaan ang relasyon mo sa Diyos kahit anong pinagdaraanan sa buhay mo upang ikaw ay magtagumpay. Ayan. Uh, ayan ang ang ano, First Peter verse five to seven. Yun yung nakalagay po sa Bible. Ayan. Oo naman, di ba? Walang ibang walang ibang uh, lalapitan natin pag may problema tayo kundi ang Diyos lang. Kaya wag na wag nating pabayaan ang, ang relasyon natin sa Diyos kahit anong pinagdadaan, pinagdadaanan natin. Kagaya ko, stroke po ako. Hindi pa rin, hindi ako bumibitaw. Kahit na, kahit na hirap na hirap na ako, hindi po ako bumibitaw. Ayan. Kasi kapag sa buhay natin, sa buhay natin, kasi ang relasyon ang, ang, ang relasyon sa sa kay God ano eh uh, ang, ang relasyon kay God ay talagang ano talagang talagang nasa puso. Hindi tayo magtatagumpay. Hindi tayo magtatagumpay sa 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 hinaharap. Kaya wag na wag nating pabaya, pabayaan ang relasyon mo sa Diyos. Kahit na anong pinag, pinagdaraanan mo, kahit na pagsubok, pagsubok yan, kahit na kahit na mahirap, no? Kailangan maging matatag lang tayo at wag nating pababayaan ang relasyon natin kay God. Wag po.
Ayan ang First Peter, First Peter verse five to seven. Ayan. So, shout out. Magsa-shout out lang po ako. Uh, kay G Ox, uh, kay G Ocson and kay pangalan nun? Siya Shirley, Shirley, Shirley Ostia. Maraming salamat sa inyo sa nagbigay sa akin ng load. Sabi ko na problema ako, na problema ako kagabi kasi may online ako. May online po ako. Mm-mm, may online. Kailangan, kailangan ko kasing mag-online. Trabaho po iyon. Opo. Eh, kailangan ko mag-online. Eh, nung nakaraang araw, hindi, hindi na po ako naka... <laughs> Sabi ko, sino ba talaga ang lalapitan ko? Wala ko, wala ko na, kasi wala nang bibigay sa akin ng load. Eh, buti kung may pera ako, di ba? Eh, wala pa naman, wala pa akong, wala pa akong ano, S S. Ayan. Uh, bukas pa lang ako magkakaroon. Pero, iyon naman ay sa gamot ko, sa gamot ko. No? Tsaka pambayad dito sa, sa bahay. Mm-mm. Magkano naman, magkano lang ang nare-receive ko sa S S is five thousand five hundred, eh, five thousand five hundred. Less ang three thousand sa gamot. Yun. Pero, pero pinapanalangin ko sa Diyos na siya magpuno ng kukulangan. Kasi ang sa first, First Peter verse five to seven, wag na wag nating pabayaan ang, ang relasyon natin sa Diyos kahit na anong pinagdaraanan natin sa buhay natin. Ikaw ay magtatagumpay. No? Yun. Kaya doon ako, doon ako kumaka-, doon ako kumakapit. Kasi wala na ko, wala na akong alam na pwede kong gawin kundi manalangin, manalangin sa Diyos. Kasi, kasi ang bawat, ang bawat salita niya ay may, may, may kalakip na, may kalakip na pagpapala. Yun. Doon ako kuma-, kum-, kumakapit talaga. Kaya, Jack, kaya G. Ocson and Shirley Ostia, maraming salamat sa inyo ha, sa pagbibigay niyo sa akin ng load. Hayaan niyo kapag, kapag naging okay na ako, kapag stable na, stable na ako sa work, Magpapa, magpapakabit po ako ng wifi. Magpapakabit, magpapakabit po ako ng wifi kasi ang trabaho ko po ay online. Eh, nung isang araw, eh, nung isang araw, lum-, lumapit ako, lumapit ako sa pamangkin ko, eh wala din naman. Yun. Kaya, maraming salamat sa, sa iyo, sa iyo, Djie Ocson and Shirley Ostia. Maraming salamat sa inyo. Halos lahat ata ng kaibigan, kay friend ko, eh, nahingihan ko na ng load. Ganito na nga yung face ko, ganyan. <laughs> Ganyan na nga, makapal, oh. Hayaan nyo, balang araw, ako'y pag nakaluwag-luwag na ako, ibabalik ko, ibabalik ko sa inyo, siklik, siksik, liglig, umaapaw, yung aking na-, nahiram sa inyo na mga load, mga tulong. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. At hayaan nyo po, balang araw, kapag ako, kapag magaling na ako, kapag ako'y, kapag ako'y nagtagumpay, at kapag, kapag, kapag ang, kapag ang, ang vlog ko kumita sa YouTube, ayan. O siya nga pala, please sub-, subscribe my YouTube. Ah, ang name po, ana, ang name po ng ano ng YouTube, ang YouTube ko, ah, uh, Kalabs, Kalabs, Kalabs Vlog. Kalabs Vlog. Kaya, ah, uh, sh-, uh, shout out sa inyo diyan, mga friends, mga, mga ano pa ba? <laughs> Basta mga friends, basta, ah, suportahan po ninyo ako. Yun. Kasi po, tulong niyo na rin sa akin. Kumbaga, ah, shout out po sa inyo. Ah, paki-like, paki-like, subscribe ang aking YouTube channel, Kalabs, Kalabs T V Vlog. Ayan po yung name ng aking pang, ng aking yung aking YouTube, Kalabs T V Vlog. Ayan po. Malinaw na po ah. <laughs> Malinaw na po. Okay, maraming salamat po sa inyo. At hanggang sa muli, magpapaalam na po ako. Paalam! Bye-bye!